Good morning, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel from Tatay Gimmy, Libreng Taho. Ngayon guys, si Tatay Gimmy at nandito na po, mag-umpisa na po tayo ngayon magtinda ng taho. At nandito tayo ngayon sa may Aroma, Barangay Aroma. Ayan. So mag-umpisa na po tayo ngayon magtinda ng taho. Sana guys, patuloy nyo pong suportahan yung aking vlog. At tayo ay galing po ng probinsya, mag isang linggo pa lang po tayo ngayon dito. At mag-umpisa na po tayo magtinda. So guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Tat- Tatay Gimmy, sana i-subscribe nyo na po at patuloy nyo pong panoorin yung mga vlog ni Tatay Gimmy. At para makatulong po tayo sa mga tao na nangangailangan. So kung nagustuhan nyo po yung video, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment and paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video. Hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo. Ang God bless. Bye-bye. Paki-like and share na lang po.